So, habang naglalaba ako, naligo na rin ako dahil may lakad ako ng 10 a.m. Ayan, nag-aayos lang ako ng konti. Lalabas ako at pipick upin ko lang yung care card namin ng anak ko.
It's now 9:41 a.m. Ayan, umalis muna ako doon sa live namin. Hindi pa ako tapos maglaba. Ayan, to nalabahan na, nalabahan na. Ayun, isasalang pa lang. Ayan, wala munang laman to. Pagbalik ko na lang. Ayoko rin naman siyang iwan na gumagana. Well, actually, pwede naman. Para pagbalik ko, okay na siya. Probably. Kasi 1 hour lang naman yung salang dito. Less than 1 hour. And I think, ganun lang din yung lakad ko. Mga 1 hour lang. But, yeah, papatayin ko na lang muna siya. Pagbalik ko na lang. So, ayan, naka-ano lang ako. Naka-jeans ako. And naka-shirt. Ito yung favorite kong shirt. Nabili ko to sa Market Market way back 2019 pa yata. Yes, 2019 pa. This is one of my favorite. Ang taba ko. So, alis muna ako, guys. Sasama ko kayo.
So, it's now 9:49 a.m. Ayan, paalis na ako sa amin. Naglalakad na ako palabas. Malapit lang naman yung pupuntahan ko. Yung office ng care card ay dito lang din naman sa may palengke sa amin. So, ayan ang aking outfit. Naka-shirt lang ako, naka-jeans and naka-crocs. So, kung nanonood kayo ng vlog ko, madalas makita nyo naglalakad lang talaga ako palabas. Pero sobrang init na ng araw niyan. Kaya ayan, nag-tricycle na ako. Naka-backride ako. Yung unang tricycle na nakita ko kahit may laman sumakay na ako. Eto, nandito na ako sa kanto. Naglalakad na ako papunta sa palengke. Ayan, so madalas nyo itong makita sa vlog ko, tong lugar na to. So, yung office ng care card ay dito lang din talaga. Ayan, sa may pagliko dito. Kaya malapit lang talaga. So, ayan na nga yung pupuntahan ko. Ito yung pinaka-office nila. So, kukunin ko lang yung care card namin. Pagdaan ko dun sa pinaka-reception, pinahubad nila yung sombrero ko. Naka-bucket hat kasi ako. Akyat lang ako sa taas kasi sa third floor yung pupuntahan ko.
So, wala namang masyadong tao. Nakuha ko rin agad. Naupo ako ng 9:59. Ayan, 10:03. Pababa na ako. Nakuha ko na yung care card namin. So, since nandito na rin ako sa may palengke, ayan, bibili na rin ako ng maiuulam namin. So, eto, dadaan ako doon sa binibilihan ko ng gulay. Balak kong mag-pork sinigang. So, ayan, bibili lang ako ng kangkong, kamatis, sibuyas. And then, bibili ako ng pork dito sa may kapitbahay namin. Yun lang yung binili ko and then uuwi na ako. So, diretso na ako dito. Magta-tricycle ako ulit pa uwi kasi sobrang init niyan. So, sobrang bilis ko lang talaga. Para lang akong namalengke. Mabilis ko lang nakuha yung pakay ko. It's now 10:11 a.m. Pag uwi ko, naghihintay pa yung labahin kong hindi pa tapos. So, ayan, malapit na ako dito sa amin. Naglalakad na ako paakyat. So, ayan, ipapakita ko sa inyo yung daan papunta sa amin. Yes po, sa Squami lang nakatira ang beshi nyo. Dadaan muna ako dito sa tindahan. Bibili ako ng sinigang mix at saka ng pork cubes. Para pag uwi ko, diretso laban na, luto, hindi na ako lalabas. Napakadami ko pang gagawin. Bukod sa mga gawaing bahay, may mga trabaho pa ako. So, kailangan matapos ko to ngayon. Pag uwi ko, kumakaway na agad sa akin yung labahin ko, charot. Tapos, tinatawag din nga pala ako ng lababo namin. So, pagkadating na pagkadating ko, hindi pa ako nakakabihis. Ayan, isasalang ko na muna ulit yung aking labahin. So, nasa 1 hour yung standard wash natin dito sa automatic washing machine. Kaya isasalang ko na muna siya bago ko gawin yung iba ko pang mga gagawin. So, habang nakasalang yung labahin ko, ayan, 10:44 a.m. na. Iluluto ko naman itong ulam namin. Huhugasan ko na rin muna yung mga tambak dito sa lababo para pag nagluto ako maluwag. Hinugasan ko na rin yung mga gulay at saka yung pork. And then, maghihiwa na ako ng kamatis, sibuyas, hihimayin ko na rin itong kangkong. After kong magluto, kakain na rin agad ako and then pupunta pa ako kay Sisi para tumulong doon sa mga orders niya.
It's now 4:56. We're almost done. Ayan, last ano na to, banner. And ayan, pinapak na yung ibang mga orders. Patapos na kami. So, yeah. It's now 6:23 p.m. Nakapag-dinner na kami and ano, ayan, 1 week lang tinagal nung nails ko. Tinuklap-tuklap ko din kasi. And nagpabook ako ng birthday shoot bukas. So, gusto ko maganda yung nails ko pagka nag-photoshoot ako. Kaya, gagawin ko yung nails ko tonight. So, yeah. Bago ako matulog. Nakapag-dinner na kami, 6:23 p.m. Gagawin ko lang to. May trabaho pa ako. Hindi ko alam paano ko gagawin yung trabaho ko. Siguro bukas na lang. <laughs> Aw. Bukas na lang. But, yeah. I was thinking anong gagamitin kong color. Ito, hindi ko pa to nabuksan. Hindi ko pa to nagamit. Ganyan siya. Bagay kaya to sa ano, suot ko bukas. Naka-rust ako at saka ano, brown na dress. So, I think bagay naman to. So, yan ang ilalagay ko siguro sa nails ko. Ayan, hindi ko alam kung anong gagamitin ko. Top coat, kailangan ko to. Ito yung mga may color. Usually, magkakamukha lang naman yung kulay ng mga ano ko, nail polish ko. Mahilig kasi ako sa nude colors.
Pwede naman lang yan dyan.
And ayan, finish na yung aking nails. O, di ba 500 plus pesos to sa salon. Pero ayan, ako lang ang gumawa nito. Hindi yan ganun ka-perfect. Hindi pa ako ganun kagaling gumawa ng gel polish. Pero pwede na yan. So, i-close ko na muna itong vlog na to, mga beshi. See you again tomorrow on my next vlog. Don't forget to love yourself. Bye! Thank you for watching!